Attorney Jean, ano pa, Attorney Jean, Attorney Colonel Jean Fajardo.
Jean. Ah, ah.
Nako, ang dami ng mga kapwa mo mga abogado <laughs> ang kumu-question sa iyong legal minds. Kasi sa iyong legal mind, ano?
Oo. Oo, kasi
Kasi grabe, iba talaga yung sinasabi mo doon sa mga totoong nangyari. At parang ewan ko kung wala ka bang telebisyon sa inyo.
hindi, oh, yun nga ang problema, eh. Baka hindi napanood ni Colonel Jean Fajardo, Attorney Jean Fajardo, eh, no?
It's either hindi napanood o sinungaling lang talaga.
Oh. Ayo, sinungaling.
Oo.
Pwedeng ganon. Kasi kitang-kita naman natin, ang dami-dami naglalabasan na video dyan na kung saan nagiging marahas talaga. Tapos, parang gusto pa nilang baliktarin ang marahas ay yung mga KOJC members, no?
Eh, hindi pwede sa SMNI yung sinungaling ka kasi dito, it's the truth that matters.
<laughs> Hindi. That matters, di ba?
Di baka sa mainstream media na fake news siya nanonood.
Ayun na nga nakakalungkot.
Dapat dito ka sa SMNI manood.
Or baka may kumpas nila yung mga media outlets na yan kasi hindi mo may kakaila na nagkalat na talaga itong mga videos na ito nung nangyari diyan.
Ah, hindi na.
Palpak talaga eh. Ilan abogado na yung nakausap natin na nagsasabi na talagang disappointed sila dito kay Attorney Colonel, no, talagang sila ay talagang naiinis na nga sila actually eh, dahil
Abogado ka pa naman. Yun ang sinasabi.
Ah.
bakit ganun? Considering na abogado ka, hindi mo alam yung batas, hindi mo alam yung na hindi ka kailangan pumasok sa isang lugar kung hindi ka binibigyan ng pahintulot nang wala kang permit.
Correct. Tsaka ito, sa tingin ko dito, talagang, talagang gusto nilang i-twist ang istorya, eh, no?
Hindi, Master Judea, ha, sinasabi nila dito na wala na meron daw maximum tolerance, na wala daw ginawa itong mga pulis na nakarahasan.
Kasi,
Hindi ko alam kung bulag ka na lang pag di mo nakitang
Naku.
Hindi, may
<laughs>
may...
nagkomentaryo dito.
Oh.
Oh.
Tulog pa raw kasi si, ano noon, si ma'am.
Ah, tulog
Nung
Oh, tulog ba?
pa.
nangyari, kaya hindi niya alam.
Oo.
Pero aside from this, Coach Oli, meron din tayong mga balita na nakalap na bukod sa yung full battle gear nila, under surveillance, before itong araw na
Pucha.
Before pa.
ito na nangyari, yung Kingdom of Jesus Christ. Ito pong area na ito, buhangin na yan dyan sa Davao, no-fly zone dahil katabing-katabi po yan ng airport.
No-fly zone yan, eh, no? Oo.
Airport.
Oo, pero meron pong mga ang mga taga-Kingdom dahil nga sila ay vigilant, binabantayan talaga nila dahil alam nila na may planong masama sa kanila, military grade na drone.
Ah.
Ang akala ko nga yung mga drone lang na ano, yung mga pang yung mga pang selfie-selfie lang eh.
Akala DJI, mga ano, yung mga pang vlogging.
Pero eto, makikita nyo mga bossing.
Ayun, oh.
Ano ba itong klaseng drone na ito?
Matindi.
Yan.
Explain.
Master Judea, paki-explain kasi si Master Judea may background eh sa mga <laughs> Ganitong equipment ng mga militar.
Okay. Well,
Spy.
actually ito, mga kababayan, ito po ay unmanned drone, no? Malaki po ito. Ito po ang tawag dito ay Hermes 900. Ito po yung inacquire noong panahon ni Pangulong Duterte. Actually, siyam yan eh. May dalawang Hermes 450, tapos parang pito ata yung Hermes, no?
So, yung binili ni PRRD para gamitin sa mga ter*rista, ginamit sa Davao.
Ginamit nila para kay Pastor Quiboloy. Oo. Di ba dapat, eto mga kababayan, inacquire po ito dahil doon sa nangyaring SAF sa Mamasapano. Para just in case na maulit itong nangyari sa Mamasapano, meron tayong palili pa rin na ganyan, di ba? Pero ang masama dito, mga kababayan, ginamit yan diyan sa KOJC, sa mga
Sa mga inosente.
Sa Kingdom.
inosente. Eh, simbahan pa mismo.
At sa simbahan.
At dapat pala, hindi na pala binili ito ng Administrasyon Duterte kung dyan lang pala gagamitin.
Eh, walang hiya pala eh.
Oo.
Ang tawag po dito, actually,
Grabe, no?
Oo.
spy drone na nga ang tawag dyan eh.
Yan. Spy drone yan, mga kababayan, na parang remote control to. Pero ito, military grade po ito. Actually, ang pupwedeng takbuhin nito siguro mga 30 kilometers. Oo, pupwede mong kontrolin yan. So, yan ay talagang matindi.
Tsaka, ilang oras ang runtime nito?
Ay, hindi.
Araw.
Oo, actually 30 hours.
30 hours.
30 hours. Sorry, sorry. So,
So, pwede siyang nasa ibabaw, nakamasid lang sa'yo ng ganun katagal.
Yon. Sorry so sa sinabi ko na 30, ha?
Again, ha?
30 ano yun? 30 hours pala, sorry.
Kung no-fly zone dito, so ibig sabihin, sabwat, kasabwat, pati yung airport.
Oo.
Eh, CAAP.
Yun nga ang masama dito.
Di ba? Yun ang questionable dyan.
Yun ang masama dito, Boss Dada, Coach Oli, kasi yung mga ordinaryong Pilipino, katulad ng mga members ng KOJC na gusto magpalipad, halimbawa, maglalaro lang sila magpapalipad ng drone, tinatawagan daw sila ng CAAP. Pero ito, military grade mga kababayan, pero ano ba nangyari dito? Ba't pinayagan nilang paikot-ikot yan dyan? Ano to?
Hindi kasi gabi-gabi dyan sa Kingdom, meron silang yung parang Jericho March na ginagawa dyan.
Oo.
So gabi-gabi, syempre, dinadocument nila yun, nagpapalipad sila ng drone, kahit mababa lang daw, tinatawagan sila ng CAAP dahil ba't sila nagpapalipad ng drone, eh bawal.
Oo. Oo.
So every time naman na may mga nakikita silang mga ganito na illegal, tinatawagan nila yung CAAP para i-report. Pero ang CAAP daw sinasabi na wala silang namamataan.
Mm-mm. Eh, ano yan?
Ay, hindi ko nga alam. Alam mo, sobra talaga ha.
<laughs>
Pare-parehas ng mga sinungaling ang mga tao ngayon.
Oo.
Praning.
Actually ba?
Praning sila.
Ano to? Ano to? Kathang isip to? Yung ano na yan?
Ay, di baka AI to.
Lumilipad. AI siguro yan.
<laughs>
Walang hiya talaga. Wantakin mo, ang spokesperson ng PNP, bulag.
Ano? Oo. Bulag. Hindi niya nakita yung medyo marahas talaga eh.
Oo.
Kung tutuusin, marahas talaga eh.
Yung CAAP, hindi na talaga makikita ng CAAP yan, pero lalabas sa radar nila yan eh.
Lalabas yan.
O,
Lalabas yan kasi may signal yan eh. May frequency yan. Kahit yung drone na maliit, meron yan. Ito pa napakalaki nito.
So pag nag-ano ka, nag-report ka sa kanila, wala.
<laughs>
Military grade, no?
Mantakin mo yan.
Military grade to. Oo.
Kaya nga,
Alam mo, ang ganda nung sinabi ni Attorney Torreon.
Oo.
Ito daw nangyari dyan sa SAF at saka KOJC, hindi raw totoong overkill.
Mm.
Illegal.
Illegal.
Illegal yung nangyari dyan, hindi lang overkill. Eh ito, illegal din yan kasi no-fly zone dyan eh. So kaya mga abusado talaga mga ito.
Correct.
Ha?
Mm.
Baka i-consult nyo sa abogado nyo yan, hindi po pwede ang mga pinaggagawa nyo dyan.
Tsaka anong security threat meron sa Kingdom Nation or sa Kingdom Compound na kailangan mo pang gamitan ng ganyan?
Oh.
Eh, hindi ko alam ha, kung gaano nakalaki itong dalawang araw na lumipas, ha, kung gaano nakalaki ang ginastos ng gobyerno para
<laughs>
Ah.
suportahan, suplayan itong operations na ito.
Correct.
Malaking pera yan, mga bossing. Yung pera na yan dapat ginagamit natin sa ibang bagay, sa counterintelligence at kung saan-saan.
Yeah, sa kawang...
Pero ginagamit natin sa taong simbahan.
Yun na nga eh.
Saan ka naman?
Yun ang problema natin dito. Kasi,
Punong-puno ng mga kasinungalingan talaga ngayon dito sa mga nasa posisyon.
actually,
Grabe focus nila kay Pastor Quiboloy, no?
oo.